Hi, hello mga katombe! Welcome po sa aking simple vlog. So, medyo I feel better na. So, isi-share ko lang ho sa inyo kung paano ba kami nakakuha ng bahay dito sa Paris at magkano ba ang aming tirahan dito. This is uh, apartment, okay? So, bali ho ay paano nga ba kami nakakuha ng bahay? Simple lang ho. Nag-ipon ho kami ng pera, unang-una. So, bali ay tigpa five hundred per head ho kami. Bali kami ay lima. Tatlo kong kapatid, girlfriend ko, and then yung pinsan ko. Yun ho ang processing ha. Tapos alam ninyo ho, hindi ho kami, kami ho ay nakakuha ng bahay sapagkat ako ho ay may declare job. So kailangan ho kasi ng mga ng kontrata sa trabaho. And then syempre passport mo, napaka-importante ho niyan. At mm, kasi ho, ipapakita ho iyon doon sa may-ari ng bahay na sa katunayan ho kayo ay meron talaga ditong permanent work. So, bali ang kapatid ko nga ho ditong isa ay, bali ho ito kasing bahay na ito ay nakapangalan sa akin at sa aking kapatid na uh, sunod ho sa akin na matagal na ho dito sa Paris na siya ay almost three years mahigit na rin ho dito. So, bali ho ay ganyan ho ang aming ginawa. Nung kami ho ay bago pa laang, pa part-time, part-time pa laang, ang ginawa ho namin, sabi ko sa kanila, mag-save kayo ng pera and then maghahanap tayo ng bahay. Kailangan nating maghanap dahil tayo ay dumadami na ang ating mga angkan. So, gayon ho ang ginawa ko. At awa nga ho ng Panginoon Diyos, nakilala ko ho si Sir Paulo Cortel, nakilala ho ng girlfriend ko. Siya ho, actually ho, ang nakakita ho ng bahay namin ito ay ang aking girlfriend. So, ayun na nga ho, at kami nga ho, inong nakita ho niya ang post ni Sir Paulo Cortel, ay agad ho kaming nag-P M sa kanya at ayun na nga, nagkuha kami ng rendezvous sa kanya at nagpa-schedule kung kailan kami pupunta. At first come, first serve. Ang dami hong tumingin ng bahay na ito at kung sino po ang nauna at kami nga ho yung nauna. So sa amin ho napapunta ang titulo ng bahay. <laughs> Hindi ho. So super bait ho ng may-ari ng bahay na ito. The best. Uh, yun ho ang aking ang, ang kagandahan dahil super, super bait ni Sir. Uh, i-share ko naman ho sa inyo kung magkano ho ang aming renta ng bahay. Ito pong bahay na ito ay thirty-six square meter. Laang, laang ha. Tingnan nyo dito sa Paris. Maliit pero napakamahal ho ng bahay. So doon ho natatalo tayo sa cost of living na sinasabi nila na mahal naman diyon ng cost of living. Kaya lang ho nyo nasasabi kasi kinukonvert niya nyo ho sa peso. Wag na ho natin i-convert sa peso at talagang tayo ay mahihimatay.
So, ang amin, wag na tayo magpaligoy-ligoy, ano. So, ang amin hong bahay ay thirty-six square meter at ito po'y nagkakahalaga ng one thousand euro. So, tumataginting na one thousand euro. So, dati po ay two hundred per head kami. Pero ngayon ho ay bumaba na ang aming pagbabayad kasi po kami ay anim na dahil may inampon ho kami galing Spain. So, yun ho ay aming pinsan-pinsanan kasi Garcia din ho ang apelyido niya. So, ayun ho, ganyan ho kamahal ang bahay namin dito sa Paris. Pero bumababa lang ho ang pagbabayad kung kayo ay marami. Pero actually ho, dito ho ang pag-stay ay kagaya nga ho ng sinabi ko, itong bahay na ito ay nakapangalan laang sa akin at sa kapatid ko. So if nag, pag nag-apply kami ng papers, sa akin lang ho ito nakapangalan at doon. At yung apat ho, attestation lang ho ang ibibigay namin sa kanila. Ganun ho, ganun ho dito. At baka naman, so ngayon ho, naintindihan nyo na kung magkano ho dito ang bayarin ng bahay. Ano ho. So kami lang ho ay nakakatipid dahil ho marami kami sa bahay. Kaya nga ho may purpose itong aming double deck. Yan ho ang aming double deck. Tapos may sofa bed pa itong inuupahan ko. This is a sofa bed. And then meron pa po ako doon sa, sa kwarto namin, may kama. Doon naman kami natulog ng girlfriend ko. At meron kaming isang toilet at isang liguan. At meron din po kaming kitchen, small kitchen and small table. At yun lang ho, napakasimple. So, kompleto naman kami dito sa gamit dahil libre na ng may-ari. So, yun lang ho. At sana ho ay kayo may natutunan sa akin. At itong sinishare ko sa inyo ay pawang katotohanan lang at walang halong biro. So, sana ho ay natutunan ninyo at sa mga nagbabalak dyan mag-Europe, ay siya, panoorin mo yung video ko para ikaw ay merong natutunan. Ano ho? Pero meron lang ho akong kaunting i-add. Dito ho pala kung wala kayong kamag-anak o kakilala or kung gusto nyo magplano magpunta ng Europe hindi, or dito sa Paris, di ko naman kayo hinihikayat at yun ay choice nyo, uh, pwede naman ho kayong mag-share room. So, doon ho sa sharing room, syempre, kailangan nyo ho ng pakikisama. Um, huwag ho tayong mayabang, huwag tayo agad na yung ipapakita nyo ang inyong mga tunay na ugali. Kailangan ho lagi dito ay pakikisama dahil hindi naman ho natin kilala ang mga taong inyong makikisama. So, yun lang ho ang aking ma-advise. Basta may sharing room din naman ho dito. Awa ng Diyos. Yun lang ho. God bless you more and sana ay more followers pa po. Love you all. Bye mga katombi.